Hello mga kasimanwa at welcome back sa ating channel. So ngayong araw ang ating pag-uusapan ay ang limang rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangang mag-abroad.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga palangga kong kasimanwa at welcome back po sa aking channel. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At kung ikaw naman ay bago lang nagawi sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Click mo lang ang subscribe button at i-hit mo ang bell notification para lagi kang ma-update sa mga bago kong video.
Ngayong araw ang ating pag-uusapan ay ang limang rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangang mag-abroad. Tama ang narinig mo kasimanwa, ito yung ating pag-uusapan. Yung limang rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangang mag-abroad. Marami nga sa mga Pilipino ay nangingibang bansa dahil sa may mga oportunidad silang nakikita pag sila ay nangibang bansa. Ang unang rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangan mangibang bansa ay sapat ang iyong sahod upang tustusan ang pangunahing pangangailangan ng iyong pamilya. Kung meron ka namang magandang trabaho sa Pilipinas at malaking sahod, eh bakit mo pa kailangang mangibang bansa? Kung natutustusan naman yung pangangailangan ng iyong pamilya, nabibigyan mo sila ng mga pagkain, damit, na, napag-aaral mo ang iyong anak sa mga magagandang paaralan, eh hindi mo naman talaga kailangan mag-abroad. Huwag ka lang mag-abroad kung sapat naman ang iyong sahod dyan sa Pilipinas. Dyan ka na lang, stay ka na lang dyan, kasimanwa. Ang ating pangalawang rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangan mag-abroad ay ang ayaw mong mapalayo sa iyong pamilya. Oo, lahat naman tayo ay ayaw mapalayo sa ating pamilya. Pero kung hindi mo talaga kayang mapalayo sa iyong pamilya kahit isang oras, eh, huwag mo nang subukang mag-abroad kasi mabibigo ka lang. Kasi ang pag-a-abroad ay hindi ito madali. So may kontrata ka na pinipirmahan. So maaaring dalawang taon, tatlong taon, siyam na buwan bago ka makauwi. So kung hindi mo talaga kaya kahit na isang araw na mapalayo sa iyong pamilya, pwes huwag ka nang mag-abroad kasimanwa. Diyan ka na lang sa Pilipinas. Huwag mo na lang aksayahin yung iyong pera. Kasi halimbawa hindi mo natapos yung iyong kontrata ay maaari kang magbayad ng penalty. Ang ating pangatlong rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangan mag-abroad ay mahina ang iyong loob. Oo, kasimanwa, kailangang malakas ang iyong loob pag ikaw ay nasa ibang bansa dahil marami kang pagdadaanan. Una na dito ay ang iyong trabaho. Halimbawa, mabigat yung iyong trabaho pag isa kang D H, syempre kailangan mong gumising sa umaga, gawin yung iyong trabaho. Pangalawa doon ay halimbawa sa iyong trabaho, hindi talaga na maiiwasan na may maiinggit sa iyo, kasimanwa. So kung may mga chismosa kang katrabaho at mahina ang iyong loob, dyan ka na lang sa Pilipinas, kasimanwa. Huwag mo nang tangkaing mag-abroad pa. Kung mahina din ang iyong loob ay pwede kang makaranas ng depresyon. Oo, marami sa mga kababayan natin ang nakakaranas ng depresyon pag sila ay nasa ibang bansa. Ang iba dito ay hindi na talaga nakakayanan at nagagawa pa nilang magpakamatay. Kung mahina talaga ang iyong loob, dyan ka na lang sa Pilipinas, huwag mo nang tangkaing mag-abroad.
Yung pang-apat na rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangan makapag-abroad ay kung hindi ka sanay sa mga gawaing bahay. Hindi lang ito para sa mga kababayan natin na gustong maging D H or domestic helper. So, lahat tayo ay kailangang matuto ng gawaing bahay kung gusto nating makapag-abroad. Kasi sa abroad, lahat tayo ay gagawa. Tayo yung magluluto ng ating almusal sa umaga, tayo yung maglalaba, tayo yung mamamalengke. Lahat-lahat tayo ang gagawa. So, wala tayong aasahan na iba, kundi yung sarili lang natin. Pwede mo namang sabihin na hindi ka marunong ng gawaing bahay, pwede ka namang bumili ng mga pagkain sa labas, sa restaurant, pwede ka namang magpa-laundry. Oo, pwede mo namang gawin yon, pero sapat ba ang iyong sahod para gawin mo ito? So, kailangan marunong ka muna sa mga gawaing bahay bago ka mag-abroad. Kung ikaw ay tatamad-tamad at mga alas diyes na ng umaga kung ikaw ay bumabangon at kapag ginigising ka ng iyong parents ay nagrereklamo ka pa, aba, huwag mo nang tangkaing mag-abroad dahil mahihirapan ka lang. Oo, mahihirapan ka lang mag-adjust, kaya dapat masanay ka muna sa mga gawaing bahay sa Pilipinas bago ka mag-abroad. At ang ating panglimang rason kung bakit hindi mo naman talaga kailangang mag-abroad ay mayroon ka ng mga investment, insurance, at ipon sa Pilipinas. Ang iyong investment ay kumikita na buwan-buwan, kumbaga mayroon ka ng passive income. So hindi mo na kailangan ng extra pang pera o tumaas pa ang iyong sahod para matustusan ang iyong pangangailangan. So kung ikaw ay mayroon na nun, huwag ka nang magtangkang mag-abroad. Dahil sinasayang mo lang ang iyong oras, gamitin mo na lang ito sa iyong pamilya.
Bago tayo magwakas mga kasimanwa,
Kung ikaw ay may ipon na at hindi mo alam kung paano palaguin ang iyong pera, bisitahin lamang ang aking website r j dava dot com. Dito ay matutunan mo ang iba't ibang paraan sa pag-i-invest. Ang website na ito ay konektado din sa aking iba't ibang social media accounts kung saan ay pwede mo akong makontak. Sa website na ito ay pwede mo ring ma-download ang first two chapters ng financial book. Sa website na ito ay ituturo ko din sa iyo kung paano nga ba maging kasosyo ng malalaking kumpanya sa Pilipinas gaya na lang halimbawa ni Jollibee, S M, Meralco, Cebu Pacific, B D O at iba pa sa halagang one thousand pesos lamang. Kung nagbabalak ka namang bumili ng sasakyan o kondo at gusto mong magkaroon ng discount na thirty thousand hanggang one hundred fifty thousand pesos, ito ay ituturo ko din sa iyo. Ano pa ang hinihintay mo? Bisitahin mo na ang aking website r j dava dot com.
maraming maraming salamat sa inyong panonood mga kasimanwa.